Alam mo ba na ang patapon na dahon ng malunggay ay may gamit pa rin? Ayan nga't nakita nga natin na may pinutol na malunggay at pinagsama-sama lamang natin at inipon ang kanyang mga dahon. Napakayaman nito sa nutrients at nitrogen na makapagpapatibay ng ating halaman. Maaari nating ibabaw na magsisilbing mulching ng ating halaman. O di kaya ihalo sa mga nabubulok na kitchen waste o banana peel. O di naman ay dikdikin at pigain nang sa gayon ay makuha natin ang katas nito. Sa ganung pamamaraan, ang patapon na malunggay ay magkakaroon ng bagong silbi. Nakapanghihinayang itapon ang ganitong klaseng materyales pagkat ito ang makapagbibigay ng malaking kahalagahan sa iyong halaman. At kung bago ka sa aking channel, don't forget to like, comment, and share para naman mas maraming makaalam ng mga kaalamang ating isinishare sa video na ito. Thank you for watching. God bless you. At huwag mo rin kalimutan sabihin kung taga saan ka kung umabot ka man sa video na ito. Nang sa gayon, ikaw ay ma-shoutout ko at mapasalamatan na rin. Yun lamang, maraming maraming salamat. Ako nga po pala si Ruthcilia de la Peña, nag-iiwan ng katagang, pag may itinanim, may aanihin. Follow for more. Bye-bye!